Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Kaya nga Salve, no, nung meeting ng TWG, hindi nga pinagsalita si Ka Floro kasi hindi daw siya invited. So I reiterated again doon sa hearing to invite stakeholders like NAPC and the presidents of all big seniorcitizens organizations. So that, para sabi ko, maisabi naman nila ang opinion nila at kung anong gusto nila. Anyway, silang stakeholders. Eh, kako, seniorcitizen ang ano diyan. So, they should be given the chance, kako, na ibigay ang mga ano nila. Ito, naiano ko na. Kasi every time na mag-meeting ang Committee on Senior Citizen, walang stakeholder kundi iisa na OSCA, no? So, inano ko na, minanifest ko sa open meeting, minanifest ko yung last meeting namin na yon, minanifest ko na ma-invite ang mga stakeholders. Inilagay ko na doon yung mga organizations, NAPC, well, NCSC nandun. At saka lahat ng organizations na imbitahin nila, yung malalaking organizations para marinig kung anong mga gusto ng mga stakeholders, sabi ko. O, so ininote naman ng COMSEC. So noong ito na nga yung hearing, hindi pa rin nagkumbida kasi akala ko naman dahil sa TWG, but the more na magkumbida sila, di ba, kung TWG. So, inano ko uli, reiterate ko uli na sabi ko, next time that we will have this TWG hearing, invite the stakeholders, sabi ko sa COMSEC. Did I tell you to invite them? Sabi ko. So, yon, I'm very sure na itong next TWG hearing ay ano na, mai-invite na ang mga stakeholders.
Ma'am, I hope so. Kasi noong nandun ako sa visitors area at kumukuha ako ng access pass, nung una sinabi ko, imbitado po ako kasi may sulat po ang NCSC na isasama nila yung NAPC representative. At nandyan po ang pangalan ko. Yun yung unang diskusyon namin doon sa gate.
Kung nabanggit lang sana ninyo sa akin, sinabi ko na agad na imbitado ang NAPC.
Oh, pero Eh nung nag-follow up ulit ako, eh sinabi sa akin nung gwardiya, "Eh sir, wala kami magagawa kasi merong instruction ang committee chair na hindi papapasukin ng hindi present last time at hindi papapasukin ng hindi member nung TWG."
Alam na ninyo kung sinong ayaw mag-invite sa inyo. Kaya ako, sa open, para walang magawa, sa open hearing, minanifest ko na ma-invite lahat ang stakeholders.
Oo. Oo, so may memo daw sila na ano, so Humihingi sila ng paumanhin sa akin na hindi ako talaga makagawa, na makapasok at wala silang magawa. So, doon kami dumiskarte ni attorney ni Chairman na Quijano na iaangkas na lang niya ako sa sasakyan ko.
Ni Chairman.
So, pinilit ko pong ilabas yung aking sasakyan. Eh natatakot nga po ako dahil coding ako eh. <laughs> Nilabas ko yung sasakyan ko at pinasok ko sa DSWD and then nakapasok kami. Pero ma'am, sige, okay tayo doon. Yung oversight ay it is something that can be discussed.
Thanks for watching!
Siguro
Please don't forget to like, share, and subscribe!